Okay, let's move on sa ating second sis game. This is the Shoot and Consequence.
Oh my goodness. This is it na.
Dapasan Ko Ang Daigdig edition. Let's watch this.
Shoot or consequence. Lahat may chance na makapag-shoot ng ball from a designated marker. Pag na-shoot ang ball, safe ang player sa maintrigang tanong. Pag hindi na-shoot, kailangan sagutin ng player ang maintrigang tanong.
Oh, so ganon.
Alright!
Ganon pala ang larong ito.
Yes, now we know.
Now we know, bago tayo magpatuloy sa game, gusto ko mag-hello kay Tita Vivian Resio, Millie Reyes, Titas, Lizette and Robbie, and Tito Joe Reyes. Hi! Okay.
Okay, at syempre kasama rin natin today, Gary Estrada.
Oh.
Good morning.
Yan. Si Gary's here.
Okay. Yes.
Okay.
Okay, let's start with Mark.
Yes, Mark, ikaw na ang ating first player.
Ikaw ang mauna.
So you have to shoot or you get a question.
So, saan ang line doon? Dito? Okay ba sa inyo to? Dito?
Diyan ka!
Okay, you stay here. There, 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 there. Okay.
No, you see that X there, yan na.
There you go. I love it.
Lovely! Oo, hindi naman.
Game.
Malapit ba yan? Okay, game.
Kaya na yan.
Kayang-kaya ng powers mo. Ay, malapit nga!
Malapit nga! I-atras natin!
Next, Jenica.
Mamaya ka na natin i-atras. Si Jenica.
Jenica.
Ito si Halika na, Jenica, dali!
Okay. Si Jenica.
Dali! Nanonood si Jean Garcia.
Hello?
Na! Ooh!
Si Jun Garcia. Okay, pwede ka dyan. Alright!
Oh! Ito na ang tanong!
Okay, ito na ang tanong, Ate Janice. Wait, ha? Okay. May nervous ka?
Ano ang totoong namamagitan sa inyo ni Mark?
Naku, ayan na nga. Ayan na nga.
Kasi sweet na sweet kayo.
Ah, sweet na sweet po ba?
Ay!
Sorry, sorry.
<laughs> Hindi, malapit lang po talaga kami sa isa't isa. Mm-mm. <laughs>
So, ito ay close friends.
Alam mo, yan din ang sinasabi natin noon eh.
Ang dalas ko sabihin yan.
Ang dalas mo sabi, ako din, si
Dalas ko sabihin
Hindi,
Nina din eh.
yan.
ako?
Di ba dati, we're just friends.
Oo nga.
Very close friend.
We're just close friends. Special friends. Todo na yon.
Special. Todo-todo na yun.
Okay.
Next, JC.
Okay, JC.
Ay, ikaw.
JC, dito ka. Diyan. Ganun talaga.
Diyan ka. Sabi mo kanina, malapit yun.
Dapat malayo.
Pwes, diyan ka.
Ayan, dyan ka.
Yan, I love it na. Go. Ay, sumut pa rin.
Ang galing.
Mamaya doon ka sa kabilang studio, ha?
Dapat yata doon ka sa... Okay, next. Yasmien.
Yasmin.
There.
Ay? Okay, ang tanong sis.
Ang tanong, ano ang masasabi mo sa fans na mainit ang pagtanggap sa inyo ni JC De Vera? On and off cam.
Syempre gusto po namin syempre magpasalamat sa lahat po ng fans na sinuportahan po yung love team namin at team up namin ni JC na hindi talaga namin expected na tatanggapin nila. Saka, ganun yung suporta nila sa lahat ng mga shows namin. Kaya sobrang thankful.
At dahil thankful ka, ito ulit si Mark.
Round 2.
Mark, o kailangan lumayo ka na. Okay.
Okay, go! Ang swerte mo talaga.
Kaswerte nitong si Mark.
Eto na.
JC ulit!
JC, since nakashoot siya kanina, baka
Pwede bang isa pa ulit?
Isa pa, hindi ka satisfied?
sakaling hindi siya.
Sige, try natin ulit sa JC.
Para mas malayo daw.
Okay, JC, dito ka sa ano, doon sa baba.
Ah, doon ka sa dressing room namin, ha? Okay.
Ah, sige, sige.
Ay, hindi pa! Atras ka pa! Konti!
Ayan.
Ayan.
Ha! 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 Ha!
Ay, nako!
Ha! Ha!
Bakit naman hindi mo ginalingan?
Alam mo, ito naman si JC.
Okay.
May gumaganon eh.
Ay, hindi ba ganun ang basketball?
Okay lang yon, tama yon para sa tanong na ito.
Ay, ganun?
JC, ano ang pinakamagandang parte sa mukha ni Yasmien para sa'yo?
Ayan, ayan, ayan. Pakita nga.
Kiss mo.
Kiss niya!
Ay, dali! Punta ka sa kanya.
Ikikiss mo!
Ikikiss mo yung ano, yung pinakamagandang parte ng mukha niya.
Halika, halika ka, halika ka.
Tama, Ate Janice? Okay. Pisngi?
Pisngi, ang gusto mo?
Bakit pisngi?
Ano?
Kakaiba ba yung pisngi ni Yasmien?
Half yun eh. Dito yun eh. So, may lips, may...
Wala, ang layo ah.
Ah!
Nakita ko nandito ah.
Alayo? Nakita mo, malayo? Ay, hindi. Hindi pa nakita dito sa sis.
Ang layo, no? Ay, nako. Ano ba talaga? Half? Half ng lips niya?
Isa pa, ay, gusto namin makita. Malinaw na malinaw.
Okay, ganito na lang. Kailangan mo mag-side view ka.
Isa pa daw eh. Oh.
Sorry, ulitin mo. Kailangan ko magbantay. Go.
Tingnan nga, tingnan mo kami na. Maigi, maigi, maigi.
Wala naman sa lips!
Ah!
Ayun, okay.
Okay, pwede, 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 pwede.
Okay na sa akin. I love it. I love it. Ay, tapos na pala. Okay, ito na. Masyado ko naaliw. Ang lapit nun. Anyway, mas tumitindi ang tanungan at sagutan, kaya naman mas tumitindi rin ang kasiyahan ang mga bago ninyong susubaybayan sa Drama Rama na pasan ko ang daigdig, mas lalo ninyong pang makikilala sa pagbabalik ng 1, 2, 3, here we go!
Sis! Nagsisimula pa lang siya, alam na nating malayo ang mararating niya.
Sa kantahan at aktingan, marami ang sa kanya'y humahanga at nagagalingan.
At sa pinakabago niyang programa, walang duda siya na ang prinsesa ng Drama-Rama, mga sis, Yasmien Kurdi.
Kay tagal ko nang hindi lumuluha, paghihirap ko'y naitago sa madla. Iting likas na bunga ng sigla at tuwa, ngayon'y balat, kayo'y na lang kaya. Mabuti pang sanggol na di pa makapagsalita, damdamin niya'y naipadarama, marinig lang kanyang uha. Wala pa siyang lumipas na dapat ikahiya o alaalang pagmumula ng pangungutya. Nagdaan sa buhay kong mga araw at katanyagang kapalarang nakamtan, ngunit di malimot sa anumang paraan. Damdamin sinikil ng kay tagal. Luha ko'y hahayaang dumaloy na muli hanggang di napapawi sa puso kong hapdi. Sa labi ko'y namamasdan, ngiting di masilayan, habang puso ko'y bihag pa ng karimlan. Dasal ko'y maranasan kung paanong magmahal na may pagtitiwala sa Diyos na may kapal. At dahil siya ang may likha ng buhay at pag-ibig, sa Kanya pauubaya. Pasan kong daigdig. Dasal ko'y maranasan kung paanong magmahal na may pagtitiwala sa Diyos na may kapal. At dahil siya ang may likha ng buhay at Ibig sa kanya paubaya, pasan kong daigdig sa kanya paubaya, pasan kong daigdig.